Isang batang 12 gulang naging hari? Napakabata nga! Pero ang kanyang paghahari ay di kinalugdan ng Diyos dahil sa kanyang masasamang gawa. Magbabago pa kaya siya? Kapayapaan mga bata! Isang mapagpalang araw sa inyo. Tara na at ating alamin ang kwento tungkol sa Ang Pagsisisi ni Haring Manases na ating mababasa sa Ikalawang Kronika 33:1 hanggang 13.
Noong unang panahon, mayroong hari na ang pangalan ay Manases. Sa edad na 12 taon, siya ay naging hari ng Jerusalem at naghari sa loob ng 55 taon. Sa kanyang paghahari, maraming kasamaan ang ginawa niya sa paningin ng Panginoon. Sumunod siya sa kasuklam-suklam na gawain ng mga bansang pinalayas ng Panginoon sa pamamagitan ng mga Israelita. Muli niyang ipinatayo ang mga sambahan sa matataas na lugar na pinagiba ng kanyang amang si Hezekiah. Nagpatayo rin siya ng mga altar para sa Diyos-Diyosang si Baal at nagpagawa ng mga posteng simbolo ng Diyosang si Ashera. Nagpagawa pa siya ng mga altar sa templo ng Panginoon sa Jerusalem at inilagay niya sa dalawang bakuran ng templo para sambahin ang lahat ng bagay sa langit. Pati ang inukit niyang larawan, dinala niya sa bahay ng Diyos. Sa templong iyon, sinabi ng Diyos kay David at kay Solomon, "Ang templong ito sa Jerusalem ay pinili ko sa buong Israel upang dito ako sambahin. Kung susundin nila mabuti ang mga utos at tuntuning ibinigay ko sa kanila sa pamamagitan ni Moises, hindi ko na sila aalisin sa lupaing ipinamana ko sa kanilang mga ninuno." Ngunit iniligaw ni Manases ang mga taga-Huda at Jerusalem. Inakay niya ang mga ito sa kasamaan. Ang kasamaan nila'y masahol pa sa kasamaan ng mga bansang nilipol ng Diyos nang dumating doon ang bayang Israel. Dahil sa kasamaang ginawa niya, nagalit sa kanya ang Panginoon. Pinagsabihan ng Panginoon si Manases at ang buong bayan, ngunit hindi rin nakinig. Kaya sila'y ipinasalakay niya sa hukbo ng hari ng Assyria. Nahuli nila si Manases, ginapos ng tanikalang tanso at dinalang bihag sa Babylonia. Sa gayong kagipitan ay dumalangin siya sa Panginoon at lubos na nagpakumbaba sa harapan nito. Dininig naman ng Diyos ang kanyang dalangin, kaya't napabalik siya sa Jerusalem at naghari uli. Noon kinilala ni Manases na ang Panginoon ay siyang Diyos.
At dito nagtatapos ang ating kwento. Napakabata nga nang maging hari si Haring Manases. At dahil sa kanyang masasamang gawa, hindi siya kinalugdan ng Panginoon. Ngunit gumawa ang Panginoon ng pagkakataon para magbago at magsisi si Haring Manases. Nang makilala ni Haring Manases na ang Panginoon ay siyang Diyos, siya ay nagsisi at nagbago. Talaga ngang mapagpatawad ang ating Panginoong Diyos.
Ano-ano nga ba ang mga dapat nating matutunan sa ating narinig na kwento? Una, pagsisihan ang nagawang kasamaan. Gaya ni Haring Manases, hindi pa huli ang lahat para magsisi tayo sa mga nagawa nating hindi mabuti. Talagang mabait ang ating Panginoon dahil binibigyan niya tayo ng pagkakataon na pagsisihan ang mga nagawa nating kasamaan. Ano ba ang kalakip ng pagsisisi? Ito nga ay ang pagbabago sa sarili. Hindi sapat na nagsisi lang tayo sa nagawa nating hindi mabuti. Dapat na baguhin natin ito. Ibig sabihin, huwag na natin gawin pang muli ang nagawa nating masama. Gaya ni Haring Manases na nagbagong tunay. Tayo rin ay dapat na magbago sa ikabubuti.
Ang ating memory verse sa araw na ito ay mababasa sa 2 Peter chapter 3 verse 9, New Living Translation.
The Lord isn't really being slow about His promise, as some people think. No, He is being patient for your sake. He does not want anyone to be destroyed, but wants everyone to repent.
Maraming salamat sa inyong panonood, mga bata. Hanggang sa muli, paalam at mispa!